Laglag na, mapuputol na yung leeg. Wala na yung kaluluwa ng kuya, ha? Pasok sa katawan. Igsa, igmak, igsum.
Aray!
Huli ka! Bakit mo pinapasakitan to?
Aray!
Bakit mo pinapasakitan? Pwede ko ba malaman? Anong kasalanan nito?
Aray!
Kita mo yung gano'n ng leg niya. Wala nang control yan.
Aray!
Oh, pwede ko ba malaman? Bakit mo to kinukulam? Ha? Pwede ko ba malaman? Kakalasin mo na to. Kakalasin mo na? Procultis buhok.
Aray!
Oo, meron, oh. Oh, kakalasin mo na.
Aray!
Okay, pagpagin mo yung tiyan niyan. Pagpagin mo. Pagpagin mo yan. Pagpagin mo yan. Susunugin kita dyan. Hindi ako nagbibiro. Kalasin mo yan. Kalasin mo yan. Hindi, mababali ka. Pag ginanon mo yan, pag normal ka, ano pakiramdam? Hirap, di ba? O, pero siya, oh, mababali na yung loob. Wala na yan sa katawan. Anong nilagay mo dyan? Kakalasin mo na yan. Sagot, tayo mag-usap. Kakalasin mo? Sagot? Kakalasin mo na. Kakalasin mo na. Ano, mababali yung leeg ko. Oh. Wala na yung kaluluwa niyan. Kakalasin mo na. Hindi? Eh, ba't hindi mo kakalasin? Ano ba kasalanan nito sa'yo? Ha? Igsak, igmak, igsu.
Aray! Aray!
Videoan niyo. Oh. Kakalasin mo?
Oh.
Anong oo? Oo daw. Kakalasin mo na?
Opo.
Oo. Ano ka, lalaki, babae?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Oh, eh, ba't kinukulam mo to? Pwede ba tayo mag-usap? Ha? Pwede ba tayo mag-usap? Ha? Pwede tayo mag-usap? Huwag mo nang babalikan to, ha?
Opo.
Ano nilagay mo rito?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Ano ba to? Pinatrabaho mo lang?
Hindi ko alam.
Abay, taga saan ka? Taga saan ka?
Hindi ko alam.
Kilala niya to. Dignom, magnom, ikamakam, iyam, gayim. Puh!
Aray.
Sige. Baka di kaya na nakatawan. Krusak martabaram, pansuli subabaragnas, days, days, dem na. Pakialalay ng leeg ko. Ako, laglag, oh. Laglag na laglag. Babalik sa uli, ha. Sauli! Balik sa katawan. Kuya. Kuya.